Yo, yo, what's up guys? This is Mark going live. So, ano pag-usapan natin ngayon? Pag-usapan natin ngayon is, ano ba yung male dominance hierarchy? Okay? So, ano ba yun? Isa siyang structure for na nag-a-apply sa mga babae na dominante at sanay na mag-reject ng mga lalaki. Ito yung mga babae na mainit sa mata ng mga lalaki. Yung mga example, IG model, mga model, yung mga... Sakita mo naman yun eh, parang pag dumating yung babae na yun sa isang room, ang daming head turner na lalaki na, uy, sino yun? Kompleto, medyo, alam mo yun, up and down, kompleto lahat. Discretion lang, lahat ng babae may maganda. From the pinakamapayat na babae sa pinakamatabang babae sa buong mundo, for me, maganda sila. Meron lang talaga yon type ko at willing ko i-date sila or ligawan sila or maging GF ko. Yun na lang yun. Personal choice. Siyempre, may kanya-kanyang choice tayo. Yun na yun. And, okay, so, totoo ba siya o hindi yung male dominance hierarchy? Yeah. For me, depende sa babae. Yun nga, sa mga itong klaseng babae ko na binanggit ko kanina, nag-a-apply siya. Bakit? Kasi, yung mga babae na, yung mga binibining Pilipinas, yung mga model na babae, yung mga mainit sa mga mata ng lalaki. Bata pa yan, 18 years old pa lang yan. Marami na lalaki lumalapit mula sa school niya, sa saan siya pinaanak. Marami lalaki lumalapit na sa kanya. So, ang dami niya siguro na kailangan lalaki. By yung mga lalaki na marami nang lumalapit sa kanya, marami nag-initiate ng conversation, marami nakikipagkilala sa kanya. Kaya mahirap silang ligawan, kausapin, at yayain sa date. Kailangan niya makita yung dominant side mo. Okay? Male, in our most respectable manner. Hindi tayo yung parang ano, iba dyang mga yun, toxic masculinity, iba naman yun. Ito yung parang gentleman ka, but at the same time, leader, nagpapakita ng leadership saka assertiveness na alam mo yung gusto mo. Yun yung kailangan niya makita. So, kung ari, nasa kwarto nga kayo, 10 lalaki na may gusto sa kanya sa itong babae na to, isa lang siya. Pipiliin niya sa 10 lalaki na isa lang. Na tingin niya mas dominant sa lahat. Yun lang talaga yun. Okay? Usually, so ilang taon usually yung ganitong klaseng babae? Usually, nasa 28 years old pababa. Bakit? Kasi ito yung prime age nila. Ito yung pinaka most attractive na pinapakita na sa mga lalaki. Ito yung parang face na parang pinaka prime ng babae na nakita ng mga lalaki yung attractiveness niya. Ganon yun na ibig sabihin nun. Kasi pag 30s pataas, parang mag-iba na ano niya. Yun, alam mo naman, lahat naman tayo tatanda, di ba? So, ayun. So, yun, nag-apply itong Male Dominance Hierarchy sa mga babae na 28 years old pababa. Okay? Yung mga dominanteng babae. Bakit dominante? Kasi alam nila yung gusto nila, mahilig sila, marunong sila mag-reject ng lalaki. Kasi ang dami, siguro libo-libo ng lalaki lumapit sa kanila kasi nga medyo maiit nga sila sa mata ng mga lalaki. So, kaya sinabi kong dominante sila. Okay? Pag gusto mo yung mga babae mababait, minsan konti lang yun sa population. Parang ganun. Si mga dominanteng babae na ganun, usually mga 50%, 50-50. Meron naman iba mainhin na 28 years old pababa. Usually, yun, medyo maayos naman sila kausap. Saka hindi mag-apply Male Dominance Hierarchy sa kanila kasi mabait naman sila eh. So, pero sa siyempre, at the end of the day, sila pa rin mamili kung sino yung maging boyfriend nila or sino ang gusto nilang kadate. Kahit mahinhin man or dominante yung babae. Alright. Pag usually yung babae 29 years old pataas, mas naging hindi sila choosy sa mga lalaki. Basta makita na nila yung quality na type na yung lalaki. Usually ganun yun parang pag ano yun, research ko sa ano yun, female psychology. Ganun mag-isip yung mga babae. So, most of them ito yung mga sinasabi ko lahat, like, hindi lahat ng babae ganun. May certain pie chart, ako nakwento ko nga sa ibang videos ko, may parang certain population ng babae na this works for them, which is yung mga type ko na babae. Okay? More videos to come. Alright, this is MES. Please like, share, and subscribe my videos. My YouTube ako, Facebook, Instagram. More videos to come. And just message me for more information. And this is Mark, MES from the MES Development, your personal self-development champion at your service. Peace out, guys. Bye for now. Yo, what's up, guys? This is Mark going live. Alright. Maraming tatanong sa inyo kung para ba yung coaching structure ko? Like, paano ba to? Like, free strategic call or something? Alright. Ask me now. Just text or message me or call me on 0927-643-7575. That's it. 0927-643-7575. Free strategic call. All right. Brought to you by MES, your personal self-development coach at your service. See you guys in the field and my incoming videos, upcoming videos. Bye for now.